Halos 20 taong gulang pa lamang siya, at lumulubog ang kanyang mga bota sa lupa na tila hindi na tunay na buhay. Ang batang sundalo ay naglalakad sa gitna ng isang sinunog na clearing, bakas ng isang digmaan na ilang buwan pa lamang ang nakalilipas ay parang isang malayong panginginig. Ipinangako sa kanya ang isang mabilis at halos madali ang misyon. Stabilization, anila. Ngunit ang stabilization ay mas kahawig ng isang kabigwang tinakpan ng abo. Ang mga puno ng Virelya na dating malalaki at umaalon ay ngayon nakahandusay na parang mga hungkag na bangkay. Hindi na gumagalaw ang flora. Nawala ang mga bulong ng mga ugat. Ang mga pananaliksik ni Dr. Solorzano na namatay sa sakuna ng base ang siyang nagbigay daan upang mapasunod ang gubat. Napayapa, oo. Ngunit buhay ba? Hindi. Tumakas ang mga hayop o kaya'y naglahong tila nalunod sa lupa. Ang gubat ay tila may hinihintay, isang hiningang pinipigilan. Kasama ang sundalo sa mga bagong recruit na minadaling sinanay upang palitan ng daan-daang hindi na bumabalik. Sinasabi nilang naging halimaw ang mga Essent. Isang malamaltong gerilya na hindi mahagilap. Sumusulpot sila mula sa guho, humahampas ng walang tunog, naglalaho bago pa man makaputok ang unang bala. Hindi niya alam na ang kanilang pinuno ay isang tao. Isang lalaking binabanggit lamang ng may takot. Lyam. Wala siyang kamalay-malay. Wala rin siyang alam tungkol sa massacre na lumamon sa base ng siyentipiko mahigit isang taon na ang nakararaan. Sina General Petresco at Solorzano ay napatay doon, nilure ng lakas na hindi maipaliwanag ng mga opisyal na ulat. Mula noon ay wala ng linya ang digmaan. Laganap ito, walang kaayusan, walang lohika. Ang sinabi lamang sa kanya ay ito, pumutok ka sa kahit anong hindi tao. Kaya nang makita niya ang maputlang silweta sa hamog, matangkad, payat, kumislat ang kanyang puso. Isang Essent. Tinuruan siya ng puot ng kanyang mga kasama na katakutan ito. Ngunit ang sumunod na lumitaw ay hindi puot na ganti. Isa itong matalim na anino, isang tahimik na paggalaw, at isang sakit na tumago sa kanyang dibdib bago pa man siya makasigaw. Bumagsak siya. At sa kanyang huling hininga, nakita niya ang isang nakatayong figura sa likod ng mandirigmang Essent. Isang lalaki, nakatayo, payapa. Isang lalaking may mga matang may dalang kalungkutan na mas matanda kaysa sa kanya. Lyam. Wala itong sinasabi. Hindi kailangan. Nauunawaan ng sundalo, isang saglit bago siya maglaho, na hindi siya pinatay dahil sa poot. Namatay siya sa isang digmaang hindi niya maunawaan. Isang digmaang tila inuulwanan ng lungkot ng lalaking iyon.